Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Mahigit limampung M S M E mula sa rehiyon ng Caraga sa Mindanao ang nakatanggap ng karagdagang puhunan sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day Program. Ang ceremonial turnover ay pinangunahan ng O V P Caraga Satellite Office. Narito ang ulat ni Maribeth Adlawan.
Dailinda A. Valano of Nining Sari-Sari Store.
Formal nang natanggap ng limampu't pito na mga micro and small and medium enterprises o M S M E mula sa rehiyon ng Caraga sa isla ng Mindanao ang fifteen thousand pesos na livelihood grant na handog ng O V P sa ilalim ng Magnegosyo Ta ‘Day program. Pinangunahan ng O V P Caraga Satellite Office ang turnover ceremony na inilunsad sa lungsod ng Cabadbaran sa Agusan del Norte kamakailan. Ang panibagong M T D grantees ay mula sa bayan ng Buenavista, Carmen at Nasipit maging sa lungsod ng Cabadbaran, Agusan del Norte. Malaki naman ang tiwala ni O V P Caraga Satellite Office Lead na si Rolmar Basalan na lumago ang mga negosyong sinimulan ng mga M T D grantees at maging daan ito upang mapaunlad ang antas ng kanilang pamumuhay.
Ang una, gihatag ni nga funds tungod para tabang sa inyong panginabuhi. Ikaduha, gihatag ni nga funds sa inyo kay para idugang kapital sa inyong negosyo. So, mga negosyante na mo daan. Ikatulo, dili nato gamiton ni nga funds nga gikan sa Office of the Vice President ipalit nga wala sa inyong programa.
Base sa datos, umabot na sa limampu't walo na mga individual ang kabuuang bilang ng M T D beneficiaries sa rehiyon ng Caraga. Tatlo naman ang bilang ng mga organisasyon na naging benepisyaryo ng programa. Ang Magnegosyo Ta ‘Day program ay isa sa mga programang sinimulan at mas pinalawak pa ni Vice President Inday Sara Duterte. Mula dito sa rehiyon ng Caraga, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga senior citizens sa kabilang sa mga prioridad na maalalayan ng Magnegosyo Ta ‘Day Program. Yan at marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.